12. Di apat, magkano yon? 48. 5. Ayan, 60. Tapos, ay, anim na pala para tagalawa kami, tatlo kami. Anim di
70 na lang, 72 eh.
70. Ayan, tsaka tatlong, pwede tag sa 10.
10 lang.
Buko. Ayan, bili kami ng buko dito kay Tatang. Dito kami sa Los Baños pa ito, no? Oh, mabuhat ko kaya yan. Ay, yung isa iinumin ko na pala. Yeah, thank you.
Diskarte, tamang buko pie muna kami.
Ayan po. Nagbuko juice po kami at nag buko pie.
Buko pie.
Ayan oh.
Puro B.
<laughs> Puro B.
Sarap.
Dito po kami sa Los Baños. Ayan, nanlibre si na buddy.
BJ tsaka BP.
<laughs> BJ Buko Juice. <laughs> Saka Buko Pie.
BP Buko Pie.
Ito po, halagang 12 pesos. Ayan.
Budget meal lang. Budget meal.
Budget meal, oh.
Pero makakatikim ka na ng Masarap na BP.
Ayan, tagagalawa kami. Buko Pie. <laughs> Yun. Ayan po, tirahin natin to. Baka
Tapos sabay BJ. Ah, sarap.
<laughs> buko juice. Ayan po, shout out. Sarap.
Sarap.
<laughs> Gusto ko yan. <laughs> Lami.
Ano, lame. Lame, kayo.
Ayan po, oh.
Lame.
Ang kadiskarte, oh.
Kayo.
12 pesos, oh. Talagang puro buko. Ayan po yan sa Ledgy Ledgy lang namin binili. Quality po yan.
Ayun yung maahas.
Ito yung Barangay Maas. Petron. Ayan, shout out. Dito po kami ngayon sa Los Baños.
Ito yung boundary oh. Tulay.
Oh, ito ano na to? Bae na to. Yan, pinapagawa pa yung ano niyan eh. Ayan oh. Welcome to Bae po yun, hindi Bay. Bae.
Ba AA.
B-A-Y. Ayan po. Pauwi na kami ng Cavite. Nila buddy. Bumili ako ng buko pie.
Pasalubong kay Commander.
Pasalubong kay Mrs. Diba? Shout out mga kadiskarte. Andito na po kami sa Los Baños. Shout out and ingat po sa ating mga biyahe.